Hindi ganun kalinaw. Kahapon, mismong ang Pangulo ang nagsabi na walang dahilan para umabot ng limampung piso ang kilo ng bigas.
Sa pag-aaral namin, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ako po, sa, sa aking pag-iisip, ang aking uh, pag-approach pagka dumating sa ekonomiya, ay nais kong sa hanggat maaari ayaw kong pakialaman ang merkado.
Ha? Ayaw mong pakialaman yung merkado? Alam mo kung bakit ayaw mong pakialaman yung merkado, B B M? Kasi afford nyo lahat. Kaya nyo lahat bilhin. Afford nyo luxury. Afford nyo ang luxurious na relos. Luxurious na damit. Mga bag, mga sasakyan, mga tahanan ninyo. Kahit siguro, ano, kahit siguro umulan ng apoy, hindi masisira yung mga bahay ninyo. Afford nyo kasi. Kaya wala kayong pakialam sa presyuhan kasi lahat kaya nyong bilhin eh. Kaya lang Marcos, isa yun sa trabaho mo eh, na tingnan lahat ng problema. May problema na sa merkado, hindi mo pala tinitingnan yung presyuhan sa merkado. Paano mo sinusolusyonan yung problema pagka may problema kung hindi mo pinakikialaman yung problema? Eh, saan tayo pupulutin kapag kaganyan? Sabi ko nga sa inyo, insensitive to the highest level. Ito yung presidente na hindi naman niya nga kasi alam kung ano yung problema natin, gawa ng hindi naman niya yan naranasan ever. Kaya paano niya susolusyonan yung problemang hindi niya naman alam? Paano?
At pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa, ay tayo ay naglagay ng price ceiling
Hindi ba? Parang tanga yung speech. Sabi niya, hindi talaga namin pinakikialaman yung merkado. Pero eto na nga, pinakialaman na namin, kaya ito ang desisyon namin, price ceiling. Ngayon, bakit ka nagdesisyon ng price ceiling? Wala na. O, ulitin natin ha, pakinggan niyo yung buong ano, yung sinasa-, yung speech niya. Ma, ma, miski ikaw, hindi mo maiintindihan. Hindi ko alam kung dahil ba Tagalog o dahil lasing ba to, inaantok, puyat, ano ba talaga?
order. Ako po, sa, sa aking pag-iisip, ang aking uh, pag-approach pagka dumating sa ekonomiya, Ay nais kong sa hanggat maaari ayaw kong pakialaman ang merkado at pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit ay pinapakialaman na ang merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa ay tayo ay naglagay ng price ceiling para sa presyo ng bigas.
<laughs> Puta lutang. Ulitin natin ha. Ulitin natin. Ang sinabi niya, hindi ako, hindi ko ugali na makialam sa presyo sa merkado. Pero eto na nga, pinakialaman na nga natin, kaya pumasok ang gobyerno. At eto na nga, ang solusyon natin ay price ceiling sa presyo ng bigas. O tapos, natural, bigas ang pinag-uusapan natin eh. Bigas ang problema eh. Saan ka pa ba nag- maglalagay ng price ceiling? O, ulitin natin ha. Ulit. Baka kasi hindi lang natin naintindihan. O, kasi medyo baka may code eh. Baka meron siyang iniwan na code dito eh. O na meron tayong makakapulutan ng magandang aral.
Yan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Ako po sa, sa aking pag-iisip, ang aking uh, pag-approach pagka
Sa iyong pag-iisip, sa, sa iyong approach,
dumating sa ekonomiya, ay nais kong sa hanggat maaari ayaw kong pakialaman ang merkado.
sa pagdating sa ekonomiya, ayaw mong pakialaman ang merkado. O, kala ko ba yun ang focus mo, ekonomiya? Paano ayaw mong pakialaman ng uh, merkado?
At pabayaan natin, let the market do its work. Ngunit ay pinapakialaman na ang
Okay, ngunit pinakikialaman na.
merkado natin. Kaya't kailangan pumasok ang pamahalaan at ito nga ang aming ginawa.
Kaya dapat pumasok ang pamahalaan at ito na nga ang kanilang ginawa. Okay, wait, ito na.
Ay tayo ay naglagay ng price ceiling para sa presyo ng bigas.
Okay, lagay siya ng price ceiling para sa presyo ng bigas. O, natural. Eh, bigas nga yung pinag-uusapan. Ano ba talaga? Ulitin, ulitin natin ulit. <laughs> Na, wala na talaga, wala na tayo mapiga eh. Yun na talaga yun eh. Pinaghirapan niya yun. Ang tagal niyang inisip yun. Taki mo yan ang problema ng bayan natin ngayon tapos magbibigay ka ng statement. Putya, suntok sa buwan. Anong klase yan?
Ano paman, mukhang suportado naman ang mga rice traders ng ating gobyerno. Hanggang fifteen mil daw ang ibibigay na tulong ng D S W D sa mga tatamaang rice traders. Pero baka hindi talaga sila ang tatamaan nitong price cap na ito. Ayon sa dalawang grupo, ang Philippine Institute for Development Studies or P I D S at ang Foundation for Economic Freedom, ang talagang tatamaan nitong price cap ay ang mga mamimili at ang mga magsasaka. Bagamat magandang intensyon na pababain ang presyo ng bigas, maaaring ipitin ng mga rice traders ang supply ng murang bigas para hindi sila lugi sa bentahan.
Oh.
O di kaya, haluin ang mura at mahal na bigas at ibenta ito sa mas mahal na presyo na hindi naman sakop ng price cap. Tandaan kasi na ang price cap ay para lamang sa regular and well-milled rice. Wala pong price control para sa premium at special rice. Sa makatwid, baka mas mahirapan ang mga kababayan nating makahanap ng murang bigas dahil mamahaling bigas na lamang ang binebenta sa palengke. Kung di raw tayo mag-iingat, imbes na makinabang sa price cap, baka mga mamimili pa ang lalong mahirapan. Ang walang pera, siya pang walang mabili. At ang may pera, siya pa ang merong supply. Isa pang tatamaan nitong price cap ay ang mga magsasaka naman. Para maintindihan ito, tignan natin paano gumagalaw ang presyo ng bigas mula palayan hanggang sa palengke. Ang bentahan ng palay sa pagitan ng magsasaka at ng rice trader ang tinatawag na farm gate price, presyo ng magsasaka. As a general rule, ang farm gate price dumodoble pagdating sa palengke dahil sa drying, transportation, packaging at marketing. Ngayon, para sumakto sa price cap na forty-one pesos per kilo, dapat ang farm gate price na magsasaka ay nasa twenty pesos at fifty centimos lamang kada kilo ng palay. Pero sa huling datos ng grupong Sinag, ang farm gate price ngayon ng regular milled nasa twenty-three to twenty-five pesos kada kilo. Papatak po yan ng fifty pesos kada kilo ng bigas sa ating palengke. Ayon naman sa P I D S, ang kanilang mga nakitang farm gate price ng palay nasa thirty pesos na kada kilo. Ang problema niyan, para maipilit ang forty-one pesos na retail price sa palengke, baka mapilitang ibaba ng mga magsasaka ang kanilang farm gate price sa presyong lugi naman sila. At kung sakali, baka yun ang maging malaking trahedya na ang mga mamimili na dapat matulungan ng price cap ay walang mabili. At ang mga magsasaka na umaani ng bigas ay lalong malulugi.
Yung problema natin mga boss. O ngayon, parang dito sa Pilipinas, ang may afford na lang ng bigas yung mga mayayaman. Kasi sila lang ang may kaya na bumili ng sixty pesos pataas. Ito pa ang masaklap, para lang magkaroon ng pagbaba sa merkado, kailangan magsakripisyo na naman yung mga nagbabanat ng buto, nagtatanim ng binhi para may anihin. So lugi yung mga magsasaka, kita yung mga nag-aangkat, Tapos, ang nilagyan ng price ceiling ay or price cap ay yung mga nagtitinda sa palengke. Oh, so nasa na yung ano, yung kumuha mismo dun sa magsasaka. Oh, so syempre kaibigan nila yan o baka sila-sila din yan. Oh, syempre, everybody happy sila.